Hello po, may tanong po ako, paano po makontrol? Control, ibig sabihin control, ano po? Makontrol ang third eye. Ah, hindi ko po masyado naiintindihan kung anong ibig sabihin ninyo kung paano makokontrol ang third eye. Baka, kung ayaw mo, pwede mong i-pray na, sorry po, ayaw ko nang bukas ang third eye ko. So, I, I, I don't want to use it. And ignore everything and little by little kasi pag palagi mo lang ini-ignore, hindi mo na yan halos mapapansin. Kung yun po ang ibig sabihin ninyo na kung paano makontrol ang third eye. At saka depende po yan kung anong klaseng uh, gift meron kayo sa pagiging bukas ang third eye. Alam niyo ba na gagawin na ang movie Biringan? M B? O, nakita ko, may gagawa nga daw ng movie noon. Ah, okay, fantaserye, fantasy movie. Nothing wrong with that. Doesn't, hindi naman ibig sabihin yun ang totoo. Eh, pelikula yon, asahan na ninyo na may cinematic license. Pag cinematic license, pwede kang bonggang-bonggang fantasya. Hindi mo naman marirecreate yung tunay na Biringan eh, no matter what they do. Hindi ko alam yung Biringan kung sino ang nag-produce at kung sino yung artista. Eh, okay lang naman yun. Hindi po totoo yung three days of darkness sa April. Hindi po. Ibig sabihin niyo po yung, yung solar eclipse ngayong April, hindi, hindi po. Hindi po yun ang three days of darkness. Ang three days of darkness may kinalaman sa, hindi, hindi po, wala, hindi po yun ngayong April. Huwag po kayong mag-alala. Bakit po ang panaginip ko black and white? Ay, hindi ko alam. Bakit black and white? Colorblind ka siguro. Kasi lahat ng panaginip may kulay. Kapag naalala niyo po ba ang panaginip? Hindi naman. Pag naalala mo yung panaginip mo, isulat mo kasi maaring may ibig sabihin, depende sa interpretation mo, depende sa kung ano yung mga paniniwala mo, related din po yan. Kaya titingnan niyo palagi. It's, it's real when you talk to your dream, to, to your loved ones who passed away in your dreams, it's real. That's why palagi kong sinasabi, sula, isulat po ninyo ang inyong mga panaginip. Kasi pwede ninyong balikan. Bakit po sa panaginip, lep, lepi, lepido, bakit po sa panaginip ko parang bum, nabalik ako sa pinuntahan namin ng bata pa ako? Normal po yon. Namasyal ka uli doon.
Alam ninyo, Nostradamus was able to prove to, ala, okay, ganito na lang. Kung i-google ninyo si Nostradamus ng very thorough, malalaman ninyo na only eighty percent of what, uh, ganun din si Baba Vanga, eighty percent lang ang nagkakatotoo. Alam niyo kung bakit? Kasi po, lahat ng bagay dito sa mundo ay maaring mabago pag nagbago ang tao o kung iba ang pinili. Di ba may gift ang Panginoon natin na free will? So pag majority ng tao, kunyari, nagpakabuti, walang inisip na masama, nagtulungan, kung may malaking nagbabadyang pangit na dapat mangyari sa ating bansa, hindi matutuloy. Kahit pa sinabi yun ni Baba Vanga, kahit pa sinabi yun ni Nostradamus. And the other factor is yung interpretation. Kung paano po, kung sino man ang nag-interpret dun sa mga hula ni Nostradamus at saka ni Baba Vanga. Ganun po yun. Na, nananaginip ka la-, palagi na lumilipad. Totoo yun yung panaginip na lumilipad. That's astral traveling. Pero lagi mong, lagi mong liniligtas ang B F mo. Ay may problema sa B F mo na kailangan mong iligtas. You're doing it astrally. Find out. Find out what's wrong with your B F. Ba't kailangan mo siyang iligtas? Tinry ko po yung astral travel then nakaramdam po ako ng vibration, then tinigil ko. So what does it mean? Number one, don't try astral traveling, uh, without the proper instructions and without knowing what exactly to do kung controlled. Yung regular astral traveling, normal na normal po yun na nangyayari pag nakakatulog tayo. Wala pong problema doon. Yung vibration, normal din po yung vibration. Kaya, ang importante, kung hindi, wala pong nagtuturo sa inyo ng proper way of doing the astral traveling, at least magdasal. Magdasal po ng taimtim bago matulog kasi matik na po yun na mag-astral traveling kayo. Yung vibration talaga pong makakaramdam kayo kahit hindi kayo nananaginip. Kahit na yung nagpapahinga lang kayo, may mararamdaman kayong vibration, ringing sa tainga, o masakit. Ang, sabi ko sa inyo eh, iba na po ngayon. Something is going on and it's, it's, it's not like before na dahan-dahan. Ngayon po malakihan ang pag-angat, ang pagba-, pagbabago, ang paglaki ng mga natututunan at inaangat ng ating pagkatao. <laughs> Nanaginip po ako, natanggal yung ilong ko. Ano po ibig sabihin nito? <laughs> Nako, hindi ko masyadong alam. Pero, ah, common sense, pag natanggalan ka ng ilong, hindi ka makakahinga. Ah, either may sipon ka, or kailangan mong mag-pray na huwag kang masakit na related sa lungs or sa heart. Kasi You breathe through your nose. Pag natanggal yung nose mo, how can you breathe? Diba? Yun ang ibig sabihin na symbolism. Dapat may symbolism. Uh, alam ninyo yung ibig sabihin ng mga part, yung mga symbols na nakikita ninyo. Paano po managinip ng Mama Mary at Nazareno? Ipag magdasal ka. Kausapin mo sila. Sabi mo, Mama Mary, pwede ka bang magpakita po sa akin sa panaginip? O mahal na Poong Nazareno? If you're worthy. Ibig sabihin po nun, kung karapat dapat ang isang taong pagpakitaan ng mahal na Birheng Ina o ng Poong Nazareno, magpapakita yan. Sila hindi mo pwedeng utusan. Pwede kang humiling at magdasal, baka sakaling pakinggan.